Tingnan nyo to, mga lodi, may nakita na naman akong viral na viral sa TikTok, mga lodi, oh. Napailaw niya yung bumbilya gamit lang yung apat na magnet. Ala, tapos gumamit din siya ng tornilyo at ay, copper wire. Ala, so titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, ano? <laughs> Magnet na naman, no? Okay, let's go! Mga lodi, at eto na yung ating mga kailangan, ano? So ito, magnet. Ito yung isang magnet na ilalagay natin sa gitna. Yan, tapos ito naman yung dalawang magnet na maliit na ilalagay natin dito sa tabi. Wala akong makitang mas maliit pa dito. Siguro pwede na ito kasi magnet din <laughs> naman to. Ano, sana lang magawa natin yun na napailaw niya yung bumbilya. Okay, simulan na natin to. Ang una natin gagawin, ito. Yan, kung ito ay hanggang dito, yan. Yan, dito, lalagyan natin ng copper wire. Yan. So itong copper wire na to, mga lodi, naliha ko na yan ha. Sasabihin na naman ng iba, eh, lihahin muna. Pero naliha ko na yan. Pero papakita ko sa inyo, nalilihahin ko ulit. <laughs> Baka mamaya sabihin nyo kaya hindi gumana gawa nun. Okay, lagyan ko muna ito, mga lodi. Yan, pulupot natin. Okay. Yon, nalagyan ko na itong isa. Yan, mga lodi ha. Yan, so ito naman. So, ganun din ang gagawin natin. Yan. So, lagyan na natin. So, mga lodi, eto na yung ating dalawang ginawa, mga lodi. So, ang gagawin naman natin, ilalagay na natin tong magnet na ito dito. Tapos, lalagyan natin itong, yan. Tapos, ilalagay natin dito. Eh, mga lodi, ganito magiging style niya. Yan. So, papakita ko sa inyo. Yan, ganun magiging style niya, mga lodi. Yan, ganan. Dito. Tapos yung isa dito na may magnet din. Yan, dito, mga lodi. Yan. <laughs> Okay, lalagay ko lang to, mga lodi. Ito, nailagay ko na itong dalawa dito. Yan, ang isusunod naman natin gagawin. So ito, lalagyan natin nung sa bumbilya. Tapos ito, igaganto naman natin dito. Yan, ito. Nakagayon kasi yan sa magnet. Yan. Yan, nakaganto. Yan, nakalapat siya. Tapos ito namang isa dito sa kabila. Yan, <laughs> ilalapat natin. So, ilagay na natin yung bumbilya. Ito na yung ating ihihinang dito. Yan, pagkahinang natin, malalaman natin kung <laughs> tunay ba. So, bago natin ito ihinang, so ito, papakita ko sa inyo na nailaw to ha, mga lodi. Yan, ito yung ating extension. Papakita ko sa inyo na nailaw yung ating bumbilya. Baka sabihin niyo punde. Yan, mga lodi. Yan! Nailaw siya ha. <laughs> Okay. Alisin muna natin to. Ikabit na natin dito sa dalawang to. Okay. Okay, ikabit na natin. So, kilo natin to kasi kinilo niya yung kanyang ginawa. Yan.
Yan. Yan, saka natin ihina ngayon. <laughs> Lilihahin ko muna to, mga lodi. <clears throat> Naliha ko na nga pala yung dalawang ito kanina. So ito, lihahin ulit natin ito. So, ito naman kabila. Yan, mga lodi, at ito na, nahinangan na natin. Yan, mga lodi, ha. Okay na siya. Yan na siya. <laughs> So ito na, the moment of truth na, mga lodi. So ilalagay na natin ito kasi ilalagay muna natin ito sa gitna. Tapos ito, nakalapat na rin siya. Ayan, mga lodi, oh. Kita nyo naman, nakalapat na siya. At saka itong kabila, nakalapat na rin. Yan. Yan. So ito na, the moment of truth. Ito, ilalagay naman natin sa gitna. Ayan, mga lodi, sa gitna natin ilalagay. Yan, ganan. Ayan. Ito na, the moment of truth. Tingnan natin kung iilaw nga ang bumbilya dito. Okay, ito na. In 3, 2, 1. Ito na. Ito na. <laughs> Ala, mga lodi, wala. Hindi siya nailaw. <laughs> Basta ganito mga magnet-magnet. <laughs> Ay, budol na eh, ano. So, ito, ating ibahin sa kabila naman. Yan, mga lodi, yan, sa kabila naman. Oh, ito na. <laughs> Kahit kaunti, wala. Yan, oh, dumikit siya. Oh. Yan. Wala talaga. <laughs> Yan, mga lodi, at yun na nga, nagawa na natin at hindi nga siya gumana. <laughs> Ano, mga lodi, basta magnet-magnet na yan. Pero pinatunayan lang natin kung legit o hindi. Siyempre, kayo pa rin ang bahalang humusga. <laughs>